So ayun na, October 17, Martes na yun, guys. Samahan nyo kung magturo, mga kumpare, kumare. Ayan, samahan nyo kung magtuturo ko ngayon sa estudyante ng mga college first year college PSH daw dito sa may Dapon Sefron. Bigla na lang kasi may mga nag-PM sa akin at naghahanap sila ng koreo at ang mapapaturo nga nila is cultural dance. Ayan, mismo rin historical nga. Kaya ngayon, samahan nyo kami sa magiging journey nito kung ano man matuturo ko sa kanila, guys. So bibigyan ko lang kayo ng konting highlights. At ayun na guys, unang araw namin, unang practice. Dito kami napunta sa may tabi ng STI. Subalit hanggang 10 a.m. lang kami. At ayun nga guys, lilipat kami kasi nga yung guard binabalikan kami at nakalipat kami dito sa may bunkers. Tapos, ayun na nga, dito na lang ang aming naging practice kasi nga mas safe. At ayun nga yung aking estudyante na matinuturuan. College first year nga pala, ulitin ko lang, guys. Ito nga ang kanilang first day. Subalit first day pa lang, may naparusahan agad. Ayan, kaya kayo makikinig na kayo next time ha. At sa mga susunod natin practice, kung ayaw nyo maparusahan. Pero syempre, sample pa lang yun. Akala siguro nila, ganun-ganun lang tayo, no? At guys, kaya ako nga pala sinishare to kasi nga para makita nyo kung ano ang aming mabubuo. So yun lang guys, thank you so much!